Alamin kung paanong libu-libong tao ang naaabot ng di nagmamaliw na mensahe ni Hesukristo sa pamamagitan ng radyo, internet at iba pang mabubuting gawa. Hatid sa inyo ang mga pinakabagong balita dito sa The F E B C Report.
Sa buhay minsan, para tayong manlalakbay sa isang disyerto. Dumadaan tayo sa kahirapan, pighati at mga pagsubok. Ngunit tulad ng isang bukal o ilog sa disyerto, ang mensahe ng salita ng Diyos ang tanging makakapagbigay ng ginhawa at kalakasan. At dahil dito ay nagagawa nating magpatuloy sa ating lakbayin. Magandang araw po. Ito po si Luis Miguel Castillo. Samahan niyo po ako muli dito sa The F E B C Report. Noong nakaraang linggo, itinampok natin ang kwento ni Pastor Robert Baldeo na tumulong upang maibahagi ang Portable Missionary or P M Radios sa mga residente ng Ticao Island sa probinsya ng Masbate. At purihin ng Panginoon dahil ang mga P M Radio ay tunay ngang nagdulot ng magandang epekto sa mga nakikinig. Narito si Michael Quintana, ng isa sa mga nakatanggap ng P M Radio upang ibahagi ang kanyang kwento.
Ako po pala si Michael Quintana. Ako po ay isang habal-habal driver. Bago po ako nakakilala sa Panginoon, uh, nagkaroon po ako ng sakit na walang lunas. Sa sitwasyon po namin, wala pa akong trabaho noon, tapos wala pang pera. Kumbaga, hopeless talaga siya. Itong two thousand eighteen, uh, si Pastor Baldeo po ay nakapagkwento sa amin ng uh, meron ngang is, uh, isang radio na nagpapahayag po ng salita ng Diyos sa uh, Care one oh four point three D W F M na meron po silang programa na namimigay po sila ng uh, P M Radio, at ako po ay isang uh, listener na nag-text noon. Ang sabi po kasi ni Pastor Rico, kung magbibigay ka daw ng regalo, dapat yung may spiritual value. Nung napakinggan ko po yung uh, spiritual value na yun, parang tumama sa aking puso na sabi ko, gusto ko magkaroon ng P M Radio. Tapos yun na po yung umpisa na nakarating sa akin yung P M Radio. At uh, yung P M Radio po ay napakalaking tulong po sa amin, lalo na po dito sa area namin na uh, kumbaga nasa, nasa bundok kami. Nung mapakinggan, mapapakinggan ko po yung buhay pamilya, kumbaga doon po nabuksan akin ang pangunawa na ang dami ko palang dapat pang baguhin sa buhay ko. Ang tunay po talaga na nagpagaling sa akin ay ang pangalan ng Panginoong Hesus. At yun po ang pinagpapasalamat ko dahil hindi niya po ako hinayaan na uh, Kumbaga, mamatay na, na walang relasyon sa Kanya. Maraming maraming salamat po sa Panginoon at doon sa mga tao na ginamit ng Panginoon para kami ay tulungan na lumago sa aming uh, espiritual na pananampalataya.
Salamat, Michael, sa inyong ibinabahaging patotoo. Nais rin naming ipaabot ang taus-pusong pasasalamat para sa lahat ng mga pastor na naging katuwang ng F E B C, sa radyo man o sa gawaing pagmimisyon sa mga komunidad. Bago pa man sila nagsalita sa mikropono, inialay nila ang kanilang buhay sa pag-aaral at pagtuturo ng salita ng Diyos. Sila'y namamagitan para sa mga pangangailangan ng ministeryo at nagbibigay ng payo at gabay para sa mga tagapakinig ng ating mga programa sa radyo. Maitutulad sila sa mga bukal kung saan dumadaloy ang tubig na nagbibigay buhay. Gaya ng sinabi ni Jesus sa Juan Kabanata pito, talata tatlumpu't walo, ang sumasampalataya sa akin, gaya ng sinasabi ng kasulatan, mula sa loob niya ay aagos ang mga ilog ng tubig na buhay. Kung nais mong magbigay ng suporta para sa gawain ng F E B C Philippines, mangyaring bisitahin ang ating website, donate now dot f e b c dot p h. Salamat sa inyong pakikinig. Luis Miguel Castillo po para sa The F E B C Report. Pagpalain po kayo ng Panginoon.
Iyong napakinggan ang The F E B C Report. Para mapanood ang episode na ito online, subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow kami sa Facebook at F E B C P H. Para naman sa iba't ibang paraan upang ipaabot ang inyong suporta sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines, bisitahin ang aming website f e b c dot p h slash give. Salamat sa inyong pakikiisa sa ministeryo. Pagpalain kayo ng Panginoon.